Eh, peki ka naman pala talaga katulad ng pangalan mo.
Anong ibig mo sabihin?
Dina Ginto, not gold. Sa Ingles o Tagalog, pareho, peke.
Bossing. Bossing. Alam na po namin kung saan nakatira si Dina.
Ay, <clears throat> salamat. Pero pag kumakain ako, huwag mo akong istorbohin, ha? Sige, sabihin mo sa mga bata, humanda sila lahat.
Bakit? Partner, ano nangyari sa'yo? Uy, ano nangyari? Ha? Totoo ba ito? Ang daming pera nito ah. Saan galing ito? Ha?
Naiwan ni Tanaka.
Wow! Paano to? Ano gagawin natin dyan?
Anong paano to? Akin na to. Tsaka ikaw, solve na problema natin, partner. Di ba kaya hindi ka makauwi dahil naisanla mo yung lupa ng tsamaring mo? Oh, mababayaran mo na. Ako naman, hindi na ako magja-Japan. Mag-a-around the world na ako. Gusto mo sama ka?
Oo, sama ako kahit saan. Ang ganda mo ngayon, dami-daming pampera. Kahit bodyguard mo ako. Uy, ang ganda nitong baril. Arbor ko na to ha.
<laughs>
Pwerte naman natin. Partner, yaman na tayo.
Mm, ang bango ng dolyares.
Balik naman oh.
Dito lang muna. Ay, wag na lang.
Ano ba naman? Binibitin pa rin ako.
Mm.
Ano ba? Sige na. Mm, yan.
Mm. <laughs>
Ayan!
Where's Tanaka?
Sinong Tanaka?
Tanaka's not here.
Sa Tonikuro mag-aatraso.
Huwag ka sinungaling! Ang kotse nasa labas. Babanatan kita!
Ta- Tanaka's dead. He's in the hospital.
Where is the money? You talk!
N- not here.
Where?
N- no money. No, no money.
I kill you. Nero!
Wait, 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 wait! The money! Under! Nasa ilalim!
Hmm.
Takunishiro!
Ben!
Ubusin ko kayong lahat!
Takbo! Yung pera!
Puro lang po kayo ng konti. Sige na po. Puro lang. Tabi na, tabi lang kayo. Sir! Ba't, ba't nandun sa dulo? Sir! Sir! Magandang gabi po.
Sir.
Anong nangyari dito?
Encounter. Kaso ng kidnapping ng isang Japanese businessman. Ang pangalan niya, Tanaka Hiroho. Ito naman si Abalos, business partner at kaibigan ni Tanaka. Gusto siguro ligtas yung kaibigan, kaya nakipagbanata sa mga kidnappers.
May suspect na ho ba kayo, sir? Kung anong grupong kumidnap sa hapon?
Ito. Ito si Dina Ginto, isa sa mga suspected leaders sa mga kidnappers.
Fifty change.
Sige po.
Dina! Tayo na! Dina! Tayo na!
Anong ginagawa mo sa pera ko?
Pinag-iinteresan mo yan, ano?
Anong pinag-iinteresan? Eh, pera ko din naman to. Hati tayo dito, di ba?
Anong hati? Akin lang lahat yan. Eh kung pumayag ako sa gusto niya, sa akin din naman mapupunta yan eh. Kung gusto mo, babalatuhan na lang kita.
Mm. Partner, ang bilis mo naman makalimot. Eh, wala ako kanina eh. Wala na rin tong perang ito. At sigurado ako, pinatay ka na ng mga...
Hoy, ang tao, kung machuchugi, machuchugi, no? Kahit natutulog pa yan.
Akala ko pa naman gininto ng puso mo. Eh, peki ka naman pala talaga katulad ng pangalan mo.
Anong ibig mo sabihin?
Dina Ginto, not gold. Sa Ingles o Tagalog, pareho, peke. Ngayon, kung ayaw mo akong hatian sa perang yan, sa'yo-sa'yo na. Pero sana, makita ka ng mga yakuza.
Ben! Saan ka pupunta? Ben! Ben! Ben, sandali naman oh. Ben! Sandali! Sige na nga! Hati na kung hati. Ikaw na lang ang bodyguard ko ah. Basta, walang iwanan.
Good evening. I'm from Japan Embassy, and I want to claim the body of Tanaka.
Yes, sir. But we have to prepare the necessary papers.
Okay, okay. No problem.
Please sit down.
Dahan-dahan, ha? Tara, tol. Tayo na.
Malalaman din natin sa autopsy.
Ah, sir, sa kasalukuyan, eh, nandito kami sa location ng biktima. Ah, iniimbestigahan po namin ngayon ito.
Thank you, sir.
Oy!
Ano ba? Ba't kung saan-saan ka nagpupunta?
Bumili lang ako ng mga t-shirt dyan sa kabila.
Eh, paano ko babayaran yung mga kinuha ko doon?
Eh, bayaran natin.
Eh, nasa iyo nga yung pera eh. Miss, magkano?
Cash o card, ma'am.
Cash.
Oh.
eighteen thousand po.
Nawawala ka, kanina pa kita hinahanap. Saan ka ba nagpupunta?
Gutom ang tao eh. Kumain ka muna.
Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang aalis sa paningin ko.
Ano naman ang gusto mo? Para akong asong bubuntot-buntot sa'yo.
Bah, natural. Eh, nasa iyo yung pera, oh. Eh, kung mawala yan.
Wala ka atang tiwala sa akin eh. Kung gusto mo, magmula ngayon, ikaw na magbibit-bit ng na maletang yan.
Ah, ganun.
Tina, gutom lang yan. Ikain mo na.
Eh, magpakabusog kang mag-isa mo. Parang mas maganda yung isa.
Ma'am, mas maganda yan. Bagay ho sa inyo.
Talaga? Sinabi mo yan, ha? Ben?
Ben? Ben! Ben! Yung pera.
Ano? Malay ko, nasa iyo ah.
Huwag mo akong bibiruin. Ilabas mo na!
Hindi ako nagbibiro. Nasa iyo. Ano?
May kumuha!
Hanapin natin!
Akin yan! Hay! Hay!
Tama na. Tama na, partner! Teka na! Tama na sabi! Teka na! Ikaw na ang pinagmamalasakitan. Ikaw pa laging galit. Laki na ng pinagbago mo ah.
Bakit ba lagi mong pinapakialaman yung ginagawa ko? Eh pera ko naman yung ginagasta ko ah.
Evening, sir, ma'am.
Pera mo. Dati sa konting pera, tinataya natin ang buhay natin. Ngayon, wala tayong ginawa kundi maglustay. Tulad ngayon. Pwede namang kumuha lang tayo ng ordinaryong kwarto, pero nasan tayo? Sa pinakamahal, residential suite.
Eh, nung gusto mo, kumuha ako ng maliit na kwarto para magsiksikan tayo sa iisang kama.
Hindi naman ganun ang ibig ko sabihin.
Di raw. Huwag ka na mangarap na papatulan kita, no?
Yabang-yabang mo naman talaga ngayon.
Ay!
Ay, miss, sorry ah.
Mm.
Miss, sorry. Ah, ito.
Okay lang.
Pasensya ka na.
Actually, kasalanan ko naman eh. <laughs>
Ganda mo pala.
Gwapo ka rin.
Talaga. Miss, pasensya ka na uli. Hindi ko talaga sinasadya.
Bye.
Sige.